Hello, hello everyone. Ito po yung baon namin. Mag long driving po kami. Yan po. Ito po pritong tulingan. Pagkatapos kong sinaing, nagprito ako. Gustong gusto ng anak ko. Tapos ito sinaing na tulingan. Yan po ang tawag sa amin ay pinipi tulingan sa amin sa Batangas. Ito po naman ay egg roll. Yan. Ito po ay pansit, kanin. Kaya di kami magugutom sa biyahe. 8 hours drive po yun. Kaya samahan po ninyo kami, mga lalabs. Mag long driving po kami. Tatlo lang po kami ng mga anak ko. Yan po. Sarap-sarap po niyan. Oy. Sarap-sarap. Yan. Yan po ang baon namin pagkain. Yan. Hinihintay ko na lang po yung anak ko. Sinundo lang ng binata ko. Dahil nasa school po siya. Hopefully, makarating kami ng safe sa destinasyon po namin. Thank you, thank you po. Thank you, thank you sa inyong pagsuporta sa aking channel. Mega, mega, mega love shout out po sa inyong lahat. Thank you everyone. Oh, kuha na po kayo, oh. Kain na po tayo. Kung alin man po yung gusto ninyo dyan. Pero lahat po yan masarap. Thank you. Bye.